Sa taste, eh masasabi ko na nasarapan po talaga ako. Very milky dahil sa gatas at sweetness dahil sa
Shake nga. Shake ang maganda. Parang ginawa nila palamig, no? Dati shake yan eh.
Ganap na ganap. Ang Marvel talaga doon sa taas na tatapat.
<laughs>
Tapos dito sa kabila, hindi.
Mi, daming tao dito, Mi.
Oh.
Doon na lang tayo.
Hindi natin tingnan sila kabayo.
Doon pa rin, meron pa rin dyan.
Diyan, oh, sila.
Tara, tara. Diretso, diretso. Ano to? Okay, okay.
Ang lamig yan, oh. Ganda sa'yo.
Ganda sa'yo yan.
Wala man tayo.
Mga okay, okay sa Quiapo. Dati shake, ngayon palamig na lang. Shake dati yan, Mi.
Oh. Cake? Cake na lang. Cake dati, kami. Hindi, daming tao.
Ginawa nilang palamig.
Kamote. Kamote, oh.
Mahal naman patingin. 50 ang kalahati.
Pumipok yan.
Pipino, 50 rin.
Ano, oh.
Sarap. Sarap naman ng mangga, oh. 100.
Ay, mabmura la talong. Lakbo.
Bilog na talong. Pino.
Talaga lang!
Pwede mong palaman yan, te. 35, tatlo 100. Mag-iingat na rin po tayo sa mga
Mandurukot.
Doon banda yun sa dulo, yung shake.
35. 35 na lang yan.
Mag-ingat kayo sa mandurukot.
35, tatlo 100 sa mga pantulog.
Mga tikoy.
Sa mga nakasabi sa taas,
Ito naman madukot.
Yan ang mga tikoy.
100 te ha. Sa baba, 35, tatlo, 100.
Ah, okay. Meron pa?
Sa mga nakasabi sa taas, te, 100.
Mga ukay-ukay. Mga ukay-ukay, oh. Tatlo 100.
Halika te, naghahanap ng mura patulog, ayan, wala na 50.
Ano na?
35 na lang yan. 35, tatlo 100.
35.
Tiles ng motor, ceramic, figurine, mga basag na
Sa mga nakasabi sa taas, 100 te ha.
Mais.
pustiso, salamin, at pwede rin siyang gamitin sa tiles. Ginagamit din ito para vulcanize.
Me, pera, oh.
Kaya subukan nyo na.
Ito pera, oh.
Patikim.
Pag mayroon ka raw ganito, lalapitan kang
<laughs> Ah.
Piraso sa isang supot.
swerte.
Ah.
Kaya tangkilikin natin ang
Lucky charm yan.
Eh, ganun yan eh.
sarili natin. I-try nyo na ang aming
Lucky charm.
Sana magkatotoo.
Ay, nga dilim!
Eh, 10 lang, te. Lika, 10 piraso.
Parang may sotanghon din yun.
Mga ukay-ukay. Ito mga ano, mga pantulog. Ito, mami.
Sarap. Sarap. Magpapalaway ka na lang.
<laughs> Dito tayo.
Diba?
May ano, ha? Di ano, yung ga OB mi. Tayong Biko. Biko mi.
Alin?
Mi. Mi. Biko. Bayo, 20 lang naman yun. Dito, tag dalawa. Ano, bukod mo?
Kano ubi po?
Dito sa Quiapo.
Ano ba ito?
Biko, 20.
Magkano?
Yan o, mga pang merienda. Tara. Bumili.
Ate, holder ate. Umuli sa atang ano, biko. Tingnan mo itsura niya na. Ginawa ko bula-bula. <laughs> Ang kulit ng kumare ko eh.
<laughs>
Kailangan makita niya pagkain, bili.
Merienda. Pinasyal ko kayo sa Quiapo, sa may tindahan ng mga ukay-ukay. Oh. Mga ano, nag-blurred. Eh!
Yung mga naghahanap ng headset dyan, dito wala na 50,
Mura dito.
Kaya anong hinihintay nyo? Mamili na kayo ng headset na gusto nyo. Mamili!
Ano daw, Mi?
Yung mga naghahanap ng headset dyan, dito
Ano daw?
Si Tess, di niya pa raw nakita.
Oh.
Wala ka na maga. Ate Lovely. Pag naglalasing na sila yun.
Maganda.
Doon sa bahay niya, tingnan mo doon, malayo.
Mga pabango.
Ito, me. Kailang walang ano. Avocado na lang.
Sarap yan, avocado.
Shake. Kano na ba?
Dinurog-durog ko na sa atin.
<laughs> Kano na ba dyan?
I look incredible. I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road. I wear your granddad's clothes.
Ano ba to? Pangalan nito?
Avocado shake.
Hindi ito.
Yan. Hindi ko alam. Ano pangalan na yan, ma'am?
Kalimutan ko eh.
Ano nga? Ah, yung gamot yan.
Ano? Ano ba ang gusto mo? Mangga o ano?
Ano ba yan?
Dragon fruit. Tikman natin. Magkano sa dragon fruit?
70. Magkano daw fruit?
Ah, dragon fruit. Isa lang.
70 ah.
Mahal. 50 lang ito sa una.
Malamig lang yun eh.
Yung avocado, magkano?
Pareho lang.
Ito na lang, hati na lang tayo.
Oo.
Mahal.
Dragon fruit.
Dragon fruit. Dragon.
Shake. Oo. Video ko lang ah.